Okay guys, punta naman tayo sa Quezon, Palawan. Quezon, Palawan, pasok po tayo. Ay, ito po yung mga product po ng Quezon. Meron po sila ditong ah, kalamansi. Magkano po kilo ng kalamansi? Ah, sige. Yan, ito ba yung ano? Ito magkano kaya ito? Santol. Yan, napakalaki. Magkano kaya ito? Ayan, may santol po sila. And may silang alugbati. And meron silang mga ah tawag dito kasi ano yun? Basta't yan. Kalabasa. <laughs> Yan, meron din po sila ditong mga pipino at meron silang mga mango from ah, Quezon, Palawan. And of course, meron din po sila ditong mga product na seaweed chips. Wow! Meron silang pure cacao, chocolate, at meron din silang salted pili nut. Ayan. Yan, may pili nut po sila dito. Ito po yung mga product po sa loob po ng booth po ng Municipal Municipality of Quezon na kung saan matatagpuan po ang Tabon Cave. Taray. Ayan. Yan po yung kanilang loob. Yan po yung loob nila. Ay, nalaglag na siya. Yan. Ibalik natin. <laughs> Ayan po. Ito po yung loob nila. Yan po yung loob nila. And ito naman po yung labas po na kailangang uh, booth. Alright, perfect.